Alright, isa pong magandang hapon muli sa atin pong mga giliw na taga-subaybay, sa atin pong mga channel members, super, super chatters natin. Magandang araw po sa inyo. Magandang gabi sa mga gabi dyan. Magandang umaga, of course. And of course, magandang hapon. Katulad po dito sa Pilipinas, meron na po tayong 4:25 PM. Alright, ngayon pong November 14, 2025. Okay, nakikita po ninyong yan. Yan na po yung aftermath ng Typhoon Uwan. Yan. Ang dami pong nabawas na puno. Tumbahan dito, kaya ang ginawa po namin, almost 3 days na. Sige po ang pamutol namin ng mga natumbang kahoy. So almost 90% na ay naputol na. So ito po yung dumagan dito sa ating bahay kubo. So thanks God naman ay minor damage lang po ang tinamaan. Doon lang po sa corner ng CR. Doon sa banda ron, doon ko dinadala yung mga kaputol ng mga kahoy. So chinachop-chop namin yung natumbang puno, yung kaya lang po na mapasan o ma-hand carry. Kasi po mabigat po yan kapag hilaw pa yung puno. So itong punong nyog na yan na humambalos dito sa ating kubo, ay may iha-hire po kaming yung pumuputol niyan para chop-chopin yan, then maitabi. Yung kanyang mga leaves, doon tinambak nung brother ko, yung bunso namin. At kanina, ayan, nilinis, pinutol yung mga naputol. <laughs> Pinutol namin yung mga pinutol ng bagyo. Kaya yan, tinambak namin yan. Yung doon ay medyo marami pa sa banda ron. Almost star apple po ang, mahina po pala ang star apple sa bagyo. Yung mga bandang yon, yung mga nagkulay brown na yon, ay mga star apple yan. Yung banda ron at natumba, hindi pa namin nagagalaw. Kasi kapos na sa oras at nakakapagod. Yung humarang po dyan, wala na. Halos na clearing na siya. Tapos naman sa banda ron, yung mga bamboos. Pati pala ang bamboos mahina rin sa bagyo.
Nakatayo pa sila pero biak-biak na. Talagang super lakas yung tumamang bagyo rito, si Uwan. Again, nagpapasalamat tayo sa Panginoon, of course. At yung pinaghirapan natin ditong almost 1 month. So, 1 month and a half na. Ay ngayon, nakatayo na. Nakatayo pa siya. So, kung sakali-sakali, hindi pa nabubuo, hindi pa natatapos, ay gigibain na. <laughs> Alright. So, siguro may stress tayo nun. But then, again, thanks God. Absuelto po siya sa lakas ng bagyong nun. Pero yung mga puno, marami pa rin naman pong natira. Karamihan po talaga yung star apple ang mga natumba. Doon sa bandaron, ang dami pa pong mga star apple na mga natumba. So siguro ipapaklearing na lang po namin yan. Napagkaisahan namin ng aking mga brothers, sister. Papaklearing na lang siguro yan. Kasi medyo talaga pagod na rin ang inyong lingkod. <laughs> Okay, siyempre, <clears throat> meron ako rito mga kaibigan. From day one ko dito, itong isang to, lagi akong sinasamahan. Di ko alam mga names nila, pero alam ko kung sino may-ari nito. Ay yung pamangkin din ng bayaw ko. Malayo ang bahay, doon sa bandaron. So, every morning naghihintay na siya sa akin. So, kapansin-pansin, nakakaakit siya ng ibang mga aso. Sometimes, mga lima sila rito, umaabot ng anim. O, kaya ang tips ko sa inyo, kung gusto po ninyong mayroon maging maamong aso sa inyo, kung kayo po ay mga dog lovers, pakainin nyo lang siya. Yan. Pinapakain ko lang yung mga yan. Tapos, may kasama na siya ritong ang likot, itong isang to. Itong mataba na yan. Nangungulit. Halika kayo rito. Chu. Halika kayo. Chu, chu. Dali. Dali. At aalis na. Bababa na si Kuya Dann. After this vlog, bababa na tayo. Kasi ako na lang naiwan po rito. Para nga po ay walang ibang ingay <laughs> sa pagbablog natin. At, kumbaga, eksklusibong eksklusibo yung vlog natin. So yung mga sister ko naman, brother, ang inatupag po nila yan, nagtanim sila, nagtransfer sila ng sweet potato doon, yung mga old sweet potato, kamote, kumbaga. So nagtransfer sila rito. Yan, transfer nila. Hanggang doon. Yan, open lots yan. Kaya malinis.
So, naisip nila while na kumukuha sila nung tops, yung talbos, dahil po talaga ay the best na vegetable yan, talbos ng kamote. Nag-transfer na rin sila. Kasi mukhang affected din sila nung typhoons. Nagkanda bali-baliktad. So, nilipat na lang nila. Ayan na. At yung patani naman, napakaganda po nung patani. Nakikita ninyo yan lagi sa vlog ko. Ayan, parang inaway ng limang lasing. <laughs> So siguro po ay lilinisin na lang yan. Kasi wala na, hindi na siya maganda para pabungahin. Sigurado magkakalaglagan na yan, matutuyo na ang mga yan. Bago pa man siya mag-change ng... Wala na, matanda na siya. So hindi na mapapakinabangan. Okay, yung mga kaibigan ko andito pa rin. Aalis sila ay mamaya. Maghiwa-hiwalay kami doon sa may singitan ng daan doon. Pauwi siya doon sa kanilang bahay. Ako naman, pauwi na rin doon sa bahay ng sister ko. Okay, so teka muna. Bago po pala tayo umalis, ay sasarado muna natin itong kubo. Ayan. Iniwanan nilang bukas lang. Kasi naglaro sila dyan kanina. Naglaro sila dyan ng card. Ewan ko kung anong laro na yon. Habang ako nasa baba, ay sila naman naglalaro dito. Okay, so bye-bye. Kung may tao naman dyan maiwan, bahala na kayo dyan. <laughs> Basta isasara ko na po ito. At ako po ay pauwi na rin. Alright. So, ganyan ito. Para malagyan natin ng lock. Alright. Teka muna. Kaya ata nahihirapan ako. Yun. Wala, may nagbubukas pa. Bumabalik. Yun. Alright. <laughs> Makulit, makulit. Okay. Yun. Then, lock na natin. Ayan. See you tomorrow. Yung sino matutulog dyan bukas na sisters ko, di buksan nila. And of course, baba tayo sa stairs. Para magpaalam na tayo dito sa mga kaibigan natin. Chu, halika kayo! Chu! Come on! Halika na! Naglalaro pa sila.
Yun pa sila, naglalaro pa doon sa may upo-upuan doon na ginawa ng brother ko. Okay, so time check po tayo. Meron na po tayong 4:33 PM. So, most of the time, umalis ako rito ay mga 5 PM. Masarap na maglakad, lalo na kung hindi na masyadong mainit. And, of course, meron ako rito special friend. Napaamo ko siya, nanay na maliit na aso. Mami na siya kasi ang payat-payat niya because of may baby to, sabi nung may-ari. So, naging close din siya sa akin, mga idol, kasi lagi ko siyang pinapakain. Every day, pag nandito na ako, di maaaring hindi siya pupunta rito. After na makakain siya, alis, iwanan ako. Kasi magpapadidi siya ng baby niya. Hindi ko lang po alam kung ilan ang baby nito. Pero sa itsura po niya, ayan, may baby po yan. Okay, so hindi ko alam kung anong mga names nito. Basta close sila sa akin. Okay, sorry. Pasensya na po kayo. Si Kuya Dann ay pet lovers. Pet lover po ako. Sa Maynila, namimiss ko na rin yung aking mga kapusaan doon. So dito sa probinsya, kasalamuha ko, mga dogs. Doon sa bahay nung bunso kong kapatid, sa tinutuluyan ko rito, 9 ang aso doon. Lahat yun ay close sa akin na. Siyempre naman at kamag-anak nila ako. <laughs> Okay, itong isang to, talagang pet ko to. Pinaglalaanan ko itong pagkain. Every day, sinasabi ko doon sa sister ko, dami-damihan mo ang dadalhin kong pagkain. At may pinapakain ako ron. <laughs> Sometimes naman, nagluluto na kami rito. Kasi yung bunso kong brother ay mahilig magluto. Kaya, papansin nyo, meron na dyan mga utensils. Ayan, kaldero, kawali, initan ng tubig, may lalagyan ng tubig, meron ng drum ng tubig. Dito lang kami nagluluto. Yan ang aming pugon because yung aming kalan, wala pang kapartner.
ng tangke ng gas. So sooner or later, baka by December meron na po. Okay, mula po dito sa aking kinaroroonan sa aking pong munting kubo, si Kuya DannTV po ay nagbabahagi sa inyo ng aking karanasang buhay probinsya. Talaga naman, hindi mo malaman kung anong excitement sa buhay probinsya. But then, siyempre, mamimiss mo rin naman ang Maynila because siyempre, nandoon ang ating bahay, doon ang ating residence. So, siguro po, mga 4 days from now, babalik muna tayo ng Maynila. Because yung mga anak ko na hindi natuloy magbakasyon dito kasi nga na-trap nung typhoon, baka po December 5 ay babalik kami rito. Gusto man nila makita yung kung ano daw yung aking pinaggagawa rito ng almost o more than a month. Alright, so ayan po ang struktura natin. Parang hindi siya o naabsuelto siya <laughs> ng 01. Alright, mega love shoutout again sa ating mga minamahal na members, super chatters. Okay, pasensya na po pala, paumanhin. Nag-live po si Kuya Dan. Sinabi ko po last night, live na live. Pero po sumakit ang ulo natin, terribleng sakit ng ulo. Nakatulugan ko po yung aking live. So nagre-rest lang ako ng konti. Sabi ko ay mag-open tayo on camera. Di ko na po nagawa. Di ko na po nagawa. Nagising po ako almost 3 hours ago na yung tinatakbo ng live ko. Mega love shoutout nga pala. Maraming maraming salamat kay Kadoray. Kadoray ng Sweden. Siya po ang super super chatters last night. Hindi ko na po na-acknowledge because nagisnan ko na lang. Nakita ko na lang po. Nandoon na po yung message ng inyong super sticker. Salamat, salamat. Kadoray ng Sweden, ingat po kayo dyan. Okay. Mula po dito sa Pinamanikihan, Ligao City, inyo pong lingkod ay nagpapaalam pansamantala upang muli po kayong anyayahan sa aking pong mga susunod na vlog. Please don't forget naman na i-likes po natin, i-share at mag-subscribe sa ating pong channel. DannTV now is signing off. Bye-bye and alright.